Guys, dadiaperan natin si Dumbo. O, tingnan nyo guys, oh. Gaano kalaki si Dumbo. Say hello, Dumbo. Dabiana, say hello. Hello! Ay, Dabiana. Kamo. I am the big, big, big girl baby ni Mommy at ni Dada. Kamo. My kilos is 11 kilos. Kasi po, matakaw ako. Kamo. Guys, kung gaano kalaki yan. Ay, mali, baliktad. <coughs> Wait lang anak, ang laki mo eh. Hindi. Ano, ang laki mo oh. Hindi natin na ano kung paano ilulusot yung diaper mo. Antok na ikaw. Na. Ang laki ng katawan mo. Hindi ko alam kung paano ko ano yan. Kasi mag-i-sleep ka na. Hello po mga ka-followers. I-subscribe nyo naman po ako. Para may pambili po kami ng diaper. Grabe naman. Wait.
Wala na, wala nang dikit. Kasi yung buhok mo eh. Tayo na. Oh, Diyos ko. Wait, anak, tayo. Hindi mo mabuhat yung katawan mo sa bigat mo. Wait lang. Ano yun? <coughs> Oh. Ang laki niya, oh. Ang laki. Oh. Pakita ka sa kanila. Mag-say hello ka sa followers. Ako po si Batang Dabiana kamo. Oh. Bye-bye ka na. Don't forget to subscribe kamo. Push the button kamo. Bye-bye. Good night po. Oh. Bye-bye ka na. Good night.